Mga kapatid, pinatunayan ng ICC na hindi uubra ang mga palusot. Nireject nila ang hiling na interim release ni Digong dahil mabigat ang ebidensya at malinaw ang pattern ng pamamaslang sa ilalim ng tokhang. Hindi ito pwedeng tabunan ng drama, ng sigaw, o ng mga lumang retorika ng takot. At kung libu-libong inosente ang pinatay, paano natin dapat basahin ang desisyong ito? Simple lang, may pananagutan na haharapin at hindi pwedeng ang boses ng mga makapangyarihan ang magdikta ng katotohanan. Dito pumapasok ang tungkulin ng pananampalataya, ang tumayo para sa buhay, para sa mga biktima, at para sa hustisyang matagal nang ipinagkait. Ako si Padre Jesse Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.